Hello everyone! So today ay mag-a-unbox tayo. I-unbox natin today guys ay ang mga pinamili ko sa Shopee, which is from Fiona Shop. So doon ako bumili. So ang in-order ko lang naman doon guys is plain na panyo and foot socks. Yun lang naman yung mga binili ko guys. So ayan. Ito yung overall parcel. Walang damage. And magaan lang. Minawat pala to ng mga 1 week din. 4 days siguro bago siya na-deliver from nung place order ko siya hanggang sa na-deliver. 4 days siya guys. Metro Manila. So base dito nang galing pa siya sa Metro Manila, San Nicolas. So buksan na natin. Ayan. Walang damage. Open up na natin. Okay. So, ito na yung lahat ng laman. I-check natin kung kompleto. So, ito na yung panyo. Ang in-order ko is 6 na piraso. Check natin. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6 siya. Kompleto. Kailangan ko kasi ng panyo para hindi naman ako nakabimpo, diba? And foot socks. Ito yung colorful, yung assorted. Tama, 6 na piraso siya. Ayan. And yung skin tone at saka yung black na in-order ko. And kompleto siya. So, ayan, buksan na natin para makita natin yung quality. Kung makapal ba. Kailangan ko kasi ng foot socks yung invisible siya, guys. Bukas ako isa. Okay. Naka-ano yan, naka-lock pa siya, guys. Lahat ba nakaganon? Lahat nakaganon. So, ayan. Tanggalin na natin. Ayan siya, kita nyo. See-through. And may mga maliliit na dots siya. Umorder kasi ako, hindi, bumili kasi ako sa 7-Eleven ng mga foot socks. And 25 each yon. So, isusot ko siya para ma-sure ko.
Hindi kita. Kita nyo siya, manipis. And nakuha ko yung gusto ko na nakatago. Eh kasi sa 7-Eleven, abot siya ng mga hanggang dyan. Bibidyohan ko na lang siya na separate siguro. Para mas appropriate or mas nakafocus talaga siya dun sa paa. So, ayun. Ito lang naman talaga yung pinaka-in-order ko dito, guys. Kasi, kailangan ko siya pag ginamit ko yung mga dance shoes, yung mga sandals, yung mga formal na sapatos ko, guys. Para hindi naman nakapaa. Ayaw kasi nang napapawisan yung paa ko. Tsaka hindi ko afford yung mga mamahaling mga foot socks. Dito tayo sa mga mumurahin lang sa Shopee. So, mga kulay pala na binigay sa akin, kasi assorted ang in-order ko, guys, eh. So, ang binigay sa akin ni seller is very assorted din na kulay. Ayan. Binigyan niya pa din ako ng black. Uy, wait. Ano ito? Ah, 12 pieces pa rin assorted. So, dalawang black ang binigay niya sa akin. Dalawang pink. Dalawang skin tone ulit. Dalawang white. Dalawang blue, violet. And dalawang blue. So, yun yung assorted. Okay. So, yun. Dito ko natatapusin tong video na to ng pag-unboxing. Pag meron pa ako ulit ng mga o-orderin in the future, i-video natin yan. So, yan. Don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. And please, pakiclick na rin ng mga iba kong video dyan. Pakinood na rin para, wala lang. Para lang makita nyo. So, ayan. Bye-bye. See you sa mga next video.